Hi mga Lods, ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Nix tool app. Una, click mo lang ang Nix tool, at pumili ng hero na gusto mong i-inject.
Ay.
Halimbawa gusto ko i-inject ang skin ng ate ko na si Layla, pindutin mo lang ang inject. Panoorin mo ang ads, na may babaeng maganda, na may mini fan, cute mo ate. Hintayin mo lang na masucces ang pag-inject mo ng skin. Pasensya mga Lods, mabagal internet sa amin, forward mo na lang kung gusto mo.
Ay. Shoutout sa mga chismosa dyan. Ay. Shoutout sa mga chismosa dyan.
Hintayin mo lang na masuccess ang pag-inject mo ng skin. Tapos tingnan mo sa ML mo kung gumana ba ito.
I'm not faced, only you to sin. If you've ain't in your garden, you know that you can.
Yan lang mga lods, pag di gumana sa inyo, next tutorial nyo na pwedeng panoorin.
Ready, go!
At baka pwede paki-follow sa page ko, para updated ka kung gaano kita kamahal.